Kung gaano nga katigas ang ulo nga nitong si Pirena ay ganoon din ang kanyang anak na si Mira. Matapos ngang malaman niya na nasa Balaak ang kanyang inang si Pirena, hindi niya makakaya itong tiisin, kaya naman agad niya itong pinuntahan sa Balaak kahit alam niya na maaring hindi na siya makabalik pa sa Encantadia o kaya sa Tebas. Maaring tuluyan na rin siyang maninirahan sa Balaak. Ngunit mas gusto niyang mag-take ng rest kaysa hayaan na lamang ang kanyang ina sa loob ng Balaak. Dahil nga sa mga hoodie na binigay ng Nympha sa kanilang dalawa, nakapasok sila sa Balaak sapagkat hindi sila makikita. Subalit isang kasamahan ni Hagorn ang makakaamoy sa dugong Hathor nga nitong si Mira, kaya agad niyang pinaabot kay Hagorn na mayroong isang F three na nakapasok sa loob ng Balaak at natitiyak niya na isa sa mga ito ay may dugong Hathor.
Dugong.
At wala nang ibang nasa isip nga nitong si Hagorn kundi ang kanyang apo na itong si Mira. Kaya agad niyang pinuntahan ang kinaroroonan ni Pirena, ngunit hindi niya ito makikita. Samantalang nung mga time na kinalagan na nga ni Mira at Lira itong si Pirena, ngunit nahihirapan sila sapagkat dalawa lamang ang hoodie at makikita pa rin itong si Pirena, kaya hindi basta makakaalis sa loob ng Balaak.
Basta sila.
Nangangamba sila kung papaano nga ba nila itatakas itong si Pirena. Samantala, halos kumakabog ng husto ang dibdib ni Mira at Lira matapos ngang pumaroon itong si Hagorn at hinahanap nga at sinabi nitong natitiyak niya, natitiyak niya na naroon itong si Mira.
Napakalakas.
Napakalakas ang sigaw nga nitong si Hagorn. Sinabi niya na kailangang magpakita na itong si Mira sa kanyang harapan. Nararamdaman niya na naroon siya sa loob. At nasasabik na rin siya na makita itong si Mira dahil matagal na panahon siyang napaparoon sa loob ng Balaak. Ito na nga kaya ang pagkakataon kung saan isasakripisyo nga ni Mira ang kanyang sarili alang-alang sa kanyang inang si Pirena, at sila lamang ni Pirena at nitong si Lera ang makakalabas ng Balaak. Sa kabilang banda, malaki ang problema nga nitong si Terra dahil nga sa ginawa nga nitong si Mitena kung saan ginamitan niya ng black spell ang kanyang inang si Danaya at ang motibo nito ay walang iba kundi ang paslangin siya. Matagal niyang hinahanap ang kanyang ina at mahabang panahon na hindi niya ito nakasama. Subalit ngayong nagkas- nakita na nga niya, subalit hindi naman niya ito mayaya dahil sa black spell na ginawa nga nitong si Mitena. Panay ang iyak nga nitong si Terra at naririndi na nga itong si Flamarra at sinabihan niya na kailangan tatagan niya ang kanyang sarili sapagkat siya ay nakatadhana. Maraming problema ang buong Encantadia. Hindi dapat maghihina siya dahil lamang sa kanyang ina.